Yo, what's up mga ka-Ops Lights and Sound? So for today's video is meron tayong DI box. So para saan nga ba itong DI box guys, no? Ginagamit natin ito tuwing meron tayong band setup. So dalawang klase yung DI box guys. Meron tayong passive at saka merong active. So itong DI box ko guys is passive kasi kadalasan kasing ginagamitan nito is yung electric guitars, bass guitar, electric drums, or yung organ. So since yung mga electric guitars nila guys is merong mga gadget, yung mga pedal para merong distortion, yung mga any kinds of effects sa kanilang gitara. So consider na yun as active na yung mga instrument nila. So pag active yung instrument, passive yung gagamitin na DI box. Pag passive yung instrument, active na DI box yung gagamitin nyo. Okay, so since kadalasan na ginagamit or na-experience ko is mga active instrument, so passive yung binili ko. Ayan. So ang gagawin natin nito guys is i-convert natin yung eto wire. Eto, yung XLR wire. Pero yung dulo kasi nito guys, dati kasing setup ko, yung wala pa akong DI box, eto. Ang ginawa ko, male XLR, ayan. Tapos merong adapter na PL, para sa PL. Tapos rekta na siya sa snake cable ko. Okay, so ang nangyayari, ito sa snake cable to connected. Okay, sa band setup natin. Tapos kunwari ito yung galing sa electric guitars, ayan. So isaksak lang nila dito. Ayan. Ganyan. Tapos ito, connect na to siya sa snake cable. Nung wala pa akong DI box guys ha. So, kasi yung snake cable ko kasi is puro naka XLR sila. So, ito yung setup ko before. But yung naging problema ko lang guys is masyado nang mahaba yung wire. Kasi 30 meters yung snake cable natin. So, meron na mga unwanted noise or unwanted sound na maririnig sa speakers. At the same time, ito medyo maluwang siya guys. Kaya minsan nag-ano siya guys, loose contact. So, since meron na tayong DI box, ayan, meron na tayong DI box. So, itong adapter na to guys is papalitan na natin ng female XLR. Ito guys. Ayan. So, mangyayari, so pag ganyan na siya guys, ayan. So, ito, naka-tap na siya dito sa, dito, bandang dito. Ayan. Tapos, yung instrument nila guys is connected dito sa input. Ayan. So, ganyan na yung mangyayari. Ayan. So, ito from instrument nila guys. Tapos, direct box. Tapos, converted to XLR na siya. Papunta na to sa snake cable. Then, snake cable, papunta na sa mixer. So, ang mangyayari, mas malinis yung tunog. And the same time, wala siyang mga noise or mga unwanted na noise. Okay, so convert na natin yung ating cord natin guys. Ito, convert natin to female XLR. So, let's go!
Alright guys, so eto na nga, binuksan natin yung XLR natin. So ito yung number 2. Ayan, tapos ito yung number 3. Tsaka ito yung 1. So ito yung red natin. Ito yung blue at saka yung ground natin. Okay, so yung itsura ng ating wire guys is ito. Ayan, so red, blue at saka ground. So dito siya sa, ayan. Ayan yan siya guys. Tapos yung ground is dito sa pinakadulo. Alright, so lagyan lang natin ng panghinang dyan. Tapos kabit na natin. Alright. So shoutout nga pala kay Sir Julie Swift Kiamco. Ayan, from Julie Basic Lights and Sounds Rental. Ayan, from Inayagan City of Naga, Cebu. So shoutout sa iyo Sir Julie Swift Kiamco. Alright. Okay guys, so yan na yung naging itsura ng ating paghinang. So ito yung positive, ito yung <laughs> negative, or tama ba yung tawag ko dyan? Tapos ito yung ground guys. So sarado na natin. Tapos check natin yung continuity ng bawat dulo. So nga pala guys, no, sa mga beginner, pero sa mga expert guys, skip nyo lang to. So tip lang guys sa mga beginner. So bago nyo hinangin guys, make sure talaga guys ha, na naka-attach yung sa ilalim. Ito, ayan. Ayan, ito. Make sure talaga guys na naka-attach to first. Kasi kapag hininang nyo tapos hindi nyo pa to nakabit, nako, mahirapan kayo or hindi talaga pwede kasi hindi nyo na mapasok. Okay, so sarado na natin. Ayan, so nakabit na natin. Higpitan na lang natin, no? Ayan. Okay, so check natin yung continuity nito guys. Ayan, so dapat tama yung pagkahinang natin at walang dumikit sa kabilang parte ng XLR. Alright, so check natin. Okay, so kabit natin sa number 1. So number 1, kabit natin sa number 1. Test natin. Ayan, tumunog. So tama. Dapat walang tunog sa ibang pin guys ha. Ayan, wala, wala. Dito lang. Okay, lipat natin sa number 3. Ayan. Okay, number 3, ito. Okay, meron. Dapat wala, wala dito. Dapat dito lang guys sa 3. Ayun. So, lipat natin sa number 2. Ayan, number 2. Check natin. Ayun, meron. Dapat dito wala at saka wala. Dito lang dapat. Alright, so it means tama yung ating pagkahinang. Wait lang guys, nga pala may nahagip tayong logo pero hindi to sponsor guys sa Nabili ko lang talaga to sa electronics, so hindi to sponsor guys.
Hindi totoo yan.
Alright.
Okay, so yung magiging itsura natin sa DI box guys is ito na siya. Okay guys, so ito na yung magiging itsura. So ito yung galing sa instrument ng banda. Naka PL jack siya. Kunwari electric guitar. So ito yung magiging ano tawag nito, yung kanyang PL or cord niya sa kanyang gitara. Tapos kinonvert natin to balance out na siya guys. Kasi unbalanced yung PL, di ba? Tapos naging balance na siya kasi XLR na siya. Ayan. Tapos, yung dulo ng ating XLR, ito na yung papuntang snake cable. So, mas malinis na yung tunog guys. Alright? So, sound check natin to guys sa mga susunod natin na video. But unfortunately, wala tayong electric guitar or bass guitar. Meron ako dun, acoustic guitar. Pero dapat kasi daw sa acoustic guitars is active na DI box kasi wala siyang gadget nakakabit guys, no? So, dapat electric guitar sana. But anyway, pag meron tayong band setup, pakita ko sa inyo kung ano yung pinagkaiba ng meron at saka wala. So, as of now, ito lang yung pakita natin. So, from PL jack, papunta na to dito sa ating, ayan, XLR na siya. Then, punta na sa snake cable. Ayan, so, yun. I hope nakatulong sa lahat ng mga beginner dyan na tulad ko din. Ayan, so thank you. Alright, so hanggang sa susunod na mga pagkukumpuni o pagsasaayos nitong ating mga system sa ating band setup. Alright? Alright.